Sa inyong lahat. Ang ating nakaraang talakayan ay tungkol sa mga elemento ng nobela. At inaasahan ko na alam niyo na kung ano ang mga elemento ng nobelang Filipino. Ngayon naman, ang ating tatalakayin ay tungkol sa pagsusuri ng nobelang Filipino batay sa teoryang pampanitikan.
Ano nga ba ang teoryang pampanitikan? So, ang teoryang pampanitikan ay isang sistema, sistema ng mga kaisipan at kahalagahan ng pag-aaral na naglalarawan sa tungkulin ng panitikan. Kabilang ang layunin ng may akda sa pagsulat at layunin ng tekstong panitikan na ating binabasa. Ito rin ay isang sistematikong pag-aaral na gumagamit ng prinsipyo at konsepto upang maunawaan at mapahalagahan ang mga akda. Okay, na, so narito ang mga teoryang pampanitikan. Una ay ang teoryang biographical. Ang layunin ng teoryang ito ay ipamalas ang karanasan o kasagsagan sa buhay ng may akda. Isa sa halimbawa nito ay ang Walang Awa ni Lualhati Bautista. Sunod ay ang teoryang klasisismo. Ang layunin ng teoryang ito ay maglahad ng mga pangyayaring payak ukol sa pagkakaibang estado sa buhay ng dalawang nag-iibigan. Ito rin ay nagbi- nagbibigay diin sa katangian, balanse, rasyonalidad at pagsunod sa mga klasikal na pamantayan at anyo. Isa sa halimbawa nito ay ang Florante at Laura ni Francisco Balagtas. Sunod ay ang teoryang humanismo. Ang layunin ng teoryang ito ay ipakita na ang tao ang sentro ng mundo. Binibigyang tuon ang kalakasan at mabubuting katangian ng tao, gaya ng talino, talento, at iba pa. Isa sa halimbawa nito ay ang Ibong Mandaragit ni Amado V. Hernandez. Sunod ay ang teoryang Romantisismo. Ang layunin ng teoryang ito ay ipamalas ang iba't ibang paraan ng tao o sumasagisag sa tao sa pag-aalay ng kanyang pag-ibig sa kapwa, bansa at mundong kinalakhan. Ito rin ay nagbibigay halaga sa emosyon, imahinasyon, sa kalikasan at sa individual na ekspresyon. Isa sa halimbawa nito ay ang Noli Me Tangere ni Doktor Jose Rizal. Sunod naman ay ang teoryang realismo. Ang layunin ng teoryang, teoryang ito ay ipakita ang katotohanan kaysa kagandahan.
Isa sa halimbawa nito ay ang Dekada seventy ni Lualhati Bautista.
Ang ika-anim na teoryang pampanitikan ay ang eksistensyalismo. Ang layunin nito ay ipakita na may kalayaan ang mga tao na pumili o magdesisyon para sa kanyang sarili na siyang pinakasentro ng kanyang pananatili sa mundo. Halimbawa ay ang Dekada seventy ni Lualhati Bautista. Ito ay nagbibigay diin sa kalayaan, responsibilidad at pagiging absorbed ng isang tao. Sunod naman ay ang psychological. Ang layunin ng panitikan ay ipaliwanag sa pamamagitan ng pagpapakita ng mga salik sa pagbuo ng naturang pag-uugali, paniniwala, pananaw, pagkatao sa isang tauhan sa kanyang akda. Ito ay nagbibigay diin sa motibasyon, emosyon, at pag-uugali ng tauhan batay sa prinsipyo ng psikolohika. Sunod naman ay ang sosyologikal. Ang layunin ng panitikan ay ipakita ang kalagayan at suliraning panlipunan ng lipunang kinabibilangan ng may akda. Halimbawa ay ang Impeng Negro ni Rogelio Sicat. Ito ay nagbibigay diin sa ugnayan ng panitikan at ng lipunan at kung paano naimpluwensyahan ng lipunan ang may akda at kabaliktaran. Ang sunod naman ay moralistiko. Ipinalalagay na ang akda ay may kapangyarihang maglahad o magpahayag hindi lamang ng literal na katotohanan, kundi mga paghahambu- panghabang buhay at mga di mapapawing mga pagpapahalaga at kaasalan. Halimbawa nito ay Liwanag at Dilim ni Emilio Jacinto. Ito ay nagbibigay diin sa kung ano ang halaga ng aral na itinuturo nito at kung paano ito nakakaapekto sa mga mambabasa. Sunod naman ay formalistiko. Ang layunin ng panitikan ay iparating sa mambabasa ang kanais niyang ipaabot gamit ang kanyang tuwirang panitikan. Halimbawa ay Manika ni Sergio Panganiban. Ito ay nagbibigay diin sa elemento ng istruktura ng may akda katulad ng balangkas, estilo at wika. Sunod naman ay feminismo. Ang layunin ng panitikan ay magpakilala ng mga kalakasan at kakayahang pambabae at iangat ang pagtingin ng lipunan sa mga kababaihan. Ito ay nagbibigay diin sa kawalang katarungan at diskriminasyon sa mga kababaihan sa loob ng teksto ng lipunan. At ang panghuli naman ay ang imahismo. Ang layunin ng panitikan ay gumamit ng mga imahen na higit na maghahayag sa mga damdamin, kaisipan, ideya, saloobin at iba pang nais na ibahagi ng may akda na higit na madaling maunawaan kaysa gumamit lamang ng karaniwang salita. Halimbawa ay ang Panambitan ni Myrna Prad.
Ito ay nagbibigay diin sa paggamit ng matitingkad at konkretong imahe upang buhayin ang damdamin at kaisipan ng mga mambabasa. At dito nagtatapos ang ating talakayan tungkol sa pagsusuri ng nobelang Filipino batay sa teoryang panitikan.